Magandang araw po, mga kapatid sa Panginoon. Muli na naman tayong maglalakbay ngayon para sa misyon. At ang pinakamahalaga pong word ngayong araw na ito ay contentment. Mahalaga po na tayo ay kontento na sa lahat ng ating mga tinatanggap at sa kung anong mayroon tayo ngayon. Pinakamahalaga, kahit sa mga maliliit lang na bagay na ating natatanggap at kung anong meron tayo, ay pinagpapasalamat po natin ito sa ating Panginoon. Magandang araw po muli. Ito po si Pastor Ian na laging nagsasabi at nagpapaalala na ang buhay na may pananampalataya sa Diyos ay buhay na may pag-asa. Isa pong magandang araw.